Isip pagtak.op sa ika-74 nga anibersaryo sa Department of Social Welfare and Development o DSWD, naghatag pasidungog ang ahensya sa mga nagkalaing-laing partners ug mga empleyado niini.
Pinaagi sa pagkilala sa tatanging kontribusyon sa bayan o sa Panata Ko sa Bayan Awards, gipasidunggan ang mga nagkalaing-laing partners sama sa media, volunteers, civil society organizations ug mga lokal nga panggamhanan pinaagi sa ilang hingpit nga pagsuporta sa mga programa ug serbisyo sa DSWD ug paghatag sa ilang mga kahimanan ug oras aron mas mapalambo pa ang kahimtang sa mga labing nanginahanglan. Ubos sa Panata Ko sa Bayan Awards ang mga nagkalain-laing kategorya sama sa Gawad Ulat, Gawad Listahanan, Salamat Po Award ug Gawad Paglilingkod sa Sambayanan. Gipasidunggan usab ang mga individual nga empleyado o grupo sa mga empleyado sa DSWD sa ilang kalampusan sa pag-implementar sa mga programa ug tiunay nga paghatag serbisyo sa katawhan ug kini pinaagi sa Program on Awards and Incentive for Service Excellence o PRAISE Awards. Giila usab ang mga empleyado nga dugay na nagserbisyo pinaagi sa Loyalty Awards ug uban niini ang kapin 300 nga mga empleyado ug kasagaran niini mga trabahante ubos sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps.
This career has not only provided for me, but has given my children the future they deserve. It is the greatest reward of my hard work, and for that, I am eternally grateful. DSWD will always be part of me. It has been my home for 36 glorious years.
Isip representante ni DSWD Secretary Rex Gatchalian, gipanguluhan ni Undersecretary for Inclusive, Sustainable Peace and Special Concerns Alan Tanjusay ug Regional Director Shalane Marie Lucero ang pagtunol sa plake sa mga gipasidunggan.
Your relentless dedication and hard work continue to propel the department towards fulfilling its greatest mission, which are reducing poverty, improving the quality of our vulnerable people, the marginalized and the disadvantaged Filipinos in Central Visayas.
Alang sa dugang kasayuran, bisitahang official social media page sa DSWD Region 7. Kini si Kerwin Macopia alang sa DSWD Central Visayas Update.
DSWD, katuwang ang mga kapos.